Hello sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga CHELdren natin dyan. Unang-una, taos-puso akong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, tiwala, at walang sawang pag-volunteer sa mga nakaraang taon. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon, ang malaki kong balita, hindi ako tatakbo sa Senado. Tama po ang rinig nyo, hindi tayo tatakbo sa Senado. Pinili ko pong maglingkod sa ibang paraan bilang unang nominee ng Akbayan Party List. Sa darating na halalan, tatakbo tayo para sa Kongreso bilang representante ng Akbayan Party List. Baka marami sa inyo nagtatanong, ano bang party list na yan? Para saan nga ba ang party list? Ayon sa ating 1987 Constitution, 20% ng mga kongresista ay dapat manggaling sa party list. Layunin nito na bigyan ang boses ang mga sektor at partidong walang sapat na impluwensya sa mga lokal na distrito, ngunit may malinaw na adbokasiya para sa bayan. Isa sa mga halimbawa nito ay ang Akbayan Party List. Mula nang itatag ito noong 1998, ang Akbayan ay nagsusulong ng mga progresibong batas para sa mga manggagawa, kabataan, kababaihan, at iba pang sektor. Naibaba ng Akbayan ang presyo ng gamot sa pamamagitan ng Cheaper Medicines Law. Naipasa rin nito ang Safe Streets and Public Spaces Act at Pantawid Pamilyang Pilipino Program. I'm sure kilala niyo ang nagsulong nito. Walang iba kundi si Senadora Risa Hontiveros na naging party list representative ng Akbayan mula 2004 hanggang 2010. Isang karangalan para sa akin ang ipagpatuloy ang paglilingkod ng Akbayan Party List. Kaya mag-akbayan tayo. Alam niyo po, sa higit 30 taon ko bilang abogado, nakita ko ang paghihirap ng mga Pilipino. Pero sa kabila ng mga hirap na ito, nakita ko rin ang kanilang pag-asa at ang pagnanasa nila para sa isang gobyernong tunay na nagmamalasakit at tumutugon sa kanilang pangangailangan. Dahil sa kanila, tumakbo ako noong 2019 at 2022 at hanggang ngayon, nananatili ang misyong ito. Sabi ng aking ama, si Senator Jose W. Diokno, "Public office should be a means to serve, not to profit at the people's expense." At sa mga nakaraang taon, malinaw na kailangan ng Kongreso ng mas maraming mambabatas na iuuna ang kapakanan ng taong bayan sa paggawa ng mga batas. Kitang-kita niyo naman sa news ngayon, napakahalaga ng papel ng Kongreso, di ba? Kaya ito ang labang ating tatahakin. Kasama ang Akbayan Party List at kasama niyo, buo ang loob ko na magtatagumpay tayo. Kaya ngayon, hinihikayat ko kayo na makiisa para ito sa makabuluhang pagbabago. Para mag-volunteer at tumulong, nandyan ang links sa description. Please sign up, join us, and follow for more updates. Mga CHELdren, mga kaibigan, mga kasama, Mag-Akbayan tayo.